Hello, mga kapalangga.
Mga kapalangga, good evening, good evening. Ayan, kamusta na kayo dyan? Kamusta na? Ayan ang vlog natin ngayon, Unang Hirit Live. As usual, Jimmy pa rin. So, location namin ngayon, mga kapalangga, papunta kami ng Mexico, Pampanga, Lakeshore, ayan. So, ayan, kaalis lang natin ng Quezon City, GMA. So, ito, dire-diretso na. Sana maging safety ang ating biyahe, guys, para makarating tayo sa ating location ng maayos. At yung mga sakay natin ng safe, mga kapalangga, para makapagtrabaho sila. Magampanan nila ang kanilang mga trabaho sa line. Ayan. So, ito na. Medyo malapit na kami. So, in advance ko na lang para maging mabilis ang biyahe natin kasi medyo mahaba yan pagka hindi natin na ginawa ng ganyan na edit. So, ayan. So, eto na. Malapit na kami sa Mexico, guys. Pampanga. Ayan, Lakeshore. Ayan. Marami kasi nga magagandang tanawin doon, guys, kagaya ng Christmas Village. Tapos may mga ano sila, guys, may mga ride-ride sila, may boating. Ayan, so eto na, guys, malapit na kami. Ayan, nakapag-exit na ako ng eto, Mexico. Ayan. Oh, di ba? So, ayan, guys. Thank you, Lord, at nakarating kami ng safety. Ayan. Oh, di ba? Papasok na kami ng Lakeshore. Ayan. Ayan. So, safety, safety. Ayan, thank you, Lord. Maraming salamat sa paggabay lagi sa aking biyahe. Ayan, oh. Ayan. Papasok na kami dun sa subdivision. Ayan na, mga kapalangga. Ayan. Medyo binilisan ko lang ng konti yan sa pag-edit, mga kapalangga, para hindi kayo maboring. Ayan.
Tulog kasi yung mga kasama ko. Tulog yung mga sakay ko, mga kapalangga. Tulog sila. So ayan, andito na kami. Iyan, oh. Guys, good morning. Ayan, nandito kami ngayon sa Lakeshore. Dito lang yan, guys, sa Mexico, Pampanga. Grabe, ang ganda rito, guys. Kita niyo yung sunrise, guys. Oh my God. Ang ganda, guys. Napakaganda, napakaaliwalas. Ayan, meron silang ano, guys, boating. Parang akala mo Burnham Park. Pero mas maganda dito sa kanila, guys, malapad, malawak. So ayan, baka gusto nyo mamasyal, guys. Hindi lang ito mga ride boating ito, guys. Meron din silang mga, marami, guys, meron silang, may Ferris wheel sila. Basta marami, ang dami. So pwede kayo rito, guys, pwede kayo mamasyal-masyal dito. Ayan, open siya sa public. Pero kailangan lang, guys, meron kang sasakyan. Kasi sadyain siya, guys, sasadyain mo talaga siya. Ayan. Napakaliwalas, guys. Ang ganda ng simoy ng hangin. So ayan, pasyal-pasyal na kayo dito, guys. Good morning, good morning, good morning. Good morning, mga kapalangga. Ayan, nandito tayo sa Lakeshore. Ayan, Mexico, Pampanga. Ayan, tara, let's go. Picture, picture, video, video, pwede ka dyan. Meron silang pang kids, ayan, oh. Ayan. Oh, di ba? Ganda rito, guys. Pasyal na, ah. Pwede kang mag-picture-picture dyan. Yan, kids, mag-i-enjoy kayo dyan sa loob.
Ganda. Carousel. Tama ba? Ayan, oh. Oh, ha? Ganda. Iikot kayo niyan dito, guys. Malapad dito, guys. Mga kids, enjoy kayo rito. Happy Train. Ayan. Ayan, oh. Enjoy na enjoy kayo rito, kids. Pag nakasakay ka dyan. Oh, ha? Guys, mayroon silang boating, guys. Ayan. Mamaya, guys, pag maliwanag na, guys, bibidyohan natin yan, guys. Ayan, oh. Ay, naku po, mag-i-enjoy talaga kayo dito, kids. Ayan, ang dami niya, no? Baby duck boat. Ayan. Mamaya, guys, pag may araw na, bibidyohan natin yan. Ang ganda niyan, guys. Mayroon silang skating area, guys.
Ay, ito vlogger eh.
Wow! Ayan na naman kami, guys. So, yan ang mga idol kong cameraman. Kaway-kaway nga dyan, oh. Oh.
Shout out. Idol ko, idol, idol.
Ayan, oh. Di ba? Mayroon silang skating, guys. Oh my goodness. Ang galing naman. Oh. Malawak siya, guys. Eto na nga, guys. Kanina madilim pa kasi. Eto na ngayon. Ayan. Pag pumasyal kayo dito, kumpleto to, guys. Parang nasa Baguio ka rin, nasa Burnham Park. Ayan, oh, meron silang boating. Ayan. Ayan na, guys, meron ng isang nagbo-boating, oh. Oh, di ba? Oh, ha? Oh, Malawak to guys. Ayan oh, di ba? May sunset pa oh. Ay, sunrise pala, sorry. Ayan. Pasyal na kayo dito guys. Oh, ha? Ayan oh, nagbo-boating na siya. Oh, ha? Wow! Beautiful. Kalain mo may ulo rito. Tapos kinukunan mo doon may ulo. Oh, di ba? Guys, pwede kayong sumakay dyan. Ayan, oh. Oh no, ang ganda rito, guys. Ayan, oh. Parang nasa Burnham Park ka rin. Pero hindi to sa Baguio, guys, ha. Dito lang to sa Mexico, Pampanga. Ayan, Lakeshore, ayan.
At ngayon mga kapuso, ang ginagawa nila Sky, nakita mo ba ang pag-glide? Okay, glide swing kasi siya, hindi siya skating. Oo, kaya nag-enjoy kami. At mamaya, syempre, tuturuan pa tayong mag-sky.
Tuturuan pa tayo mag-glide nila Sky.
At isasampulan pa nila tayo. Dito lang yan sa inyong pambansang morning show kung saan lagi una ka?
Unang
Okay, pupunta ako sa kanila.
Denzel, paano yung dance step natin? Denzel.
Ano ba? Kami lang yung sa mga
Kahit 100 lang. Ayan.
Kalahin mo yung nakakaway kami, oh. Nakasakay na.
Makita yun.
Nakakaway pa sa camera. Oh, di ba? Oh my goodness.
Susuka na ako.
Guys, mga kapalangga, pasyal na kayo rito.
Ah, dito lang sa
Kailangan lang magdala ka ng pera marami kasi may bayad. May bayad po.
Dito na tayo ikot.
Oo, dito.
May nakasakay kami, oh. Tapos na-videohan pa kami. Paabutin mo naman dito, kapalangga. Akalain mo yun, guys. Nakasakay na, nabidyohan pa. Meron din silang tower, guys. Ayan. Tapos, ayan yung mga kasama natin, guys. Hello. Ayan, yan yung mga production staff, guys. Ayan. Picture, picture. Ayan, pinakain kami, nagpicture, picture kami. Super yaman pala yung researcher ng Unang Hirit, guys. Ayan, oh. Ganda, guys, may swimming pool pa. Oh my goodness. Thank you. Guys, ayan, dumaan kami dito kila Jel. Ayan. Pinakain kami, guys. Ayan, kami nagkainan sa taas. Oh, di ba? Thank you sa pagkain. Sarap.